Habang papalapit ang puwersang Allied mula sa iba't ibang direksyon, ipinag-utos ni General Tomoyuki Yamashita ang isang taktikal na pag-atras ng lahat ng tropang Hapones patungong Baguio at pabayaan na lamang ang lungsod ng Maynila sa kamay ng mga Filipino at Amerikano. Hindi kailanman ninais ni Yamashita na protektahan o ipaglaban ang lungsod dahil sa mga sumusunod na kadahilanan. Una, mayroong humigit kumulang 1 milyong residente ang Maynila noon. Walang paraan o resources man lang ang mga Japanese para pakainin ang mga ito. Ikalawa, magiging mahirap para sa mga kakaunting Japanese na protektahan ang malawak na lupain ng Maynila. Karagdagan pa dito, karamihan ng mga kabahayan at gusali sa lungsod ay gawa sa kahoy na madaling magliliyab kung sakaling magkakaroon ng labanan dito.